Isang bisita sa kasal, kinatay, hinanda, at pinakain sa mga guest. What the fuck? July twenty oh four, may isang lalaki na nagngangalan na si Benji Ganay ang bumisita sa kasal ng anak ng isang lalaki na nagngangalang Eladio Baule. Sabi nila, dahil daw sa kalasingan nitong ni Benji, no, meron daw nakakita na napahawak siya sa puwet noong bride. Dahil dito ay galit na galit daw itong si Eladio. Tumawag siya ng tatlo pang mga lalaki, yung anak niya at dalawang mga pamangkin niya. Dinala nila si Benji, siguro re-resba kanila, sa isang liblib na kakahuyan sa Narra, Palawan. At dito ay pinagsasaksak nila ito at pinatay. Sinunog nila ang katawan ni Benji, siguro para linisin, no? O para walang makakita sa bangkay niya. Gamit nila ang coconut leaves at kerosene. Pero nung nasusunog to, ito na yung plot twist. Kasi naluluto na rin pala siya. Dahilan para maamoy nila ang mabangong pagkakaluto sa katawan na to. At dahil mga lasing na sila, eh napagtripan nila na kainin ito. Ayon sa mga report ha, pagkatapos pa daw kainin ito, eh pinakain ang mga parte ng katawan ni Benji sa ilang mga guest doon sa kasal. At dahil dito, nagkaroon ng mga conspiracy theory o mga urban legend sa bayan ng Narra sa Palawan na meron daw mga kulto dito o meron daw mga karnibal dito, dahilan para maapektuhan ng matindi yung kanilang turismo. Kumalat sa buong mundo ang kwentong ito. In fact, pati B B C News eh may article tungkol dito. Eto ngayon yung tanong ko sa inyo ha. Makinig kayo. Sa tingin nyo ba na habang pinanonood nyo tong video na to, eh meron mga kanibal sa Pilipinas ang kumakain ng karne ng tao? I-comment mo sa ilalim ang buong kwento sa kanibalismo ni Benji Ganay sa aking YouTube channel. Nood kayo, thirties.